Ayan guys, nandito ako naghihintay ng order ko na food. Tadaan! Ayan, nag-order ako ng food guys for lunch namin ni Jacob J T V. See you soon there. Ayan, nandito pa ako, nagpipila sa Devil Chicken. I'll show you. Ayan guys, tapos na ako sa <laughs> ano, yung pagpila ko doon sa food. Ito na yung food na dadalhin ko doon sa kay Jacob J. Ayan, so naghahanap ako ng kung may mabibilhan ba tayong flower dito, pero parang wala. So let's uh, walk around fast. Naghirap nga ngayon guys kasi walang namigay ng mga flower ngayon. Dati mayroon. Talagang kada kanto may nagbibigay ng flowers. Ngayon wala. So para kay Jacob J, wala tayong mahanap ng mga flower. <laughs> Kaya natagalan ako kasi nag-iikot ako dito para lang maghanap. Pero wala akong makita. Ayan. So nandito na ako sa ano, bus interchange. Wala talaga mga flower dito. Cherry naman, cherry. Pero may food akong dala. Gutom na gutom, gutom.
Please uh, subscribe Jacob J T V. Ayan, dito ako sa place niya ngayon. So, ay, nakasira ng beauty. Ayan. No riding. So that means no riding bike and uh, motorbike and uh, scooter. Ayan. So, this is my second time na binisita ko si Jacob J. Ayan, last. Kailan ba ako pumunta sa kanya dito? August ba yun? August ba yun o September? Ayan. So, ito po yung place niya. Tsaka ayan yung condo. I-message po natin muna siya. I-message muna natin si Jacob J. Ayan. Sabihin ko na nandito na ako sa bab-, ano, sa baba. Shout out sa lahat! Agoy! May hagdanan na naman. Talagang masisira yung ating beauty nito. <laughs> May beauty na saan ang beauty. Agoy. I-message muna natin siya. So, ito yung lugar niya, guys. Ayan. Dati dito ako nakaupo, naghihintay sa kanya. So, at the same times, gawin na naman ang gagawin natin. Maghintay na naman tayo sa kanya. Uupo tayo. Ah, Ang init sa puwet. Ako. Ayan. Yung food. Na mayroong ano, kaya lang sira. So, hintayin natin si Jacob J T V. Hi, dear. Wala pa siya. Parang siya na yung naglalakad, guys. Naka-blue. Nagugaya sa mukha ni Jacob. Eh. Si Jacob ba yan?
Di gwapo ba din mo di?
Hi, dear.
Gwapo ni mo.
Hi. <laughs> Hi, Jacob J. Happy Mother's Day.
Ay, thank you, Happy Mother's Day.
Blue-blue ka ngayon, ah.
Okay, ilis no.
Ha? Ay, kuha ka ng ilis. Ha? Si ito yung place ni Gigi Ga. Gigi Gab. <laughs> Ito yung place ni Jacob J. <laughs> Ayan, ito yung swimming pool nila. Shout out sa team na ano, sa team Premier, as a good Premier ba?
Organic premium
Ayan, organic. Ayan, nandito kay Jacob J T V. Pauwi na, guys. Tapos na ang mukbang. Ayan. Hindi pala ito malalim there.
Hindi ah.
two point, uh, one point two M lang siya.
Mm.
Ah.
Ano
Pero okay ah. Ilang years ka na dito?
Seven.
Ah, seven years ka na?
Hmm.
Total talaga yon?
Oo, mag kaduhan ako na siyang amo.
Unang amo mo sila?
Eh, dili na ako nagdugay.
Ah, so mabait sila. Kasi nagdugay ka.
Oo.
Asa man ka?
Hindi ba?
Ha? Asa ta? Ah, sa drinks. Bibili tayo ng drinks.
Di, dili mo ko kabalo mo kuan ini.
Simple lang yan.
Islit.
Isliton. Kailangan na.
Kanang katong kaang ba gamay.
Oh. So, uwi na guys. Thank you, Jacob.
Uwi na, uwi na.
Eh, hatid niya pa ako doon sa may bus stop. Sa may bus stop ba?
Oo. Wala ka nagdalag kuan?
Parang ano? Ha?
O di ka nagdala og
Alin?
katong kuan ba?
Steak?
Saan?
Mayroon. Sa bag ko. Tamad ako eh.
Oo. Tara na guys, uwi na tayo.
Eh, uwi ko na to si Jacob J. Para may kasama ako sa bahay. Tatlo na yung alaga ko eh. Ayaw nga nila maghanap. Kaasar.
Oo.
Ayaw nila maghanap ng kasama.
Nagdaan ka kag keypad pud no?
Hmm?
Nag nagnanta kay kanang kuan.
Nang?
Atong kuan ba istan niya.
Hmm? Biyam. Okay lang yan. Wala nang istan-istan yan.
Nagdala ka payong ge.
Mayroon.
Kay kada hapon ba ya ang kuan? Ulan.
Kaya nga.
Oh. Ay, ganda.
Ang ganda ng boses niya. Oh. Papaulanin niya talaga. <laughs>
Okay.
So, ayan lang guys. Thank you so much.
Okay, salamat dear.
Thank you. Happy Mother's Day.
I to you. Happy Mother's Day, everyone.
Bye-bye. Ay. Hi guys. Nandito ako ngayon sa park.
Happy Mother's Day, Atina!
Hello! <laughs> May pa-flower siya. Thank you so much.
Happy Mother's Day!
Kagaya nakakulay nakakulay ng parang inano mo naman yung kulay ng ano ng
Hindi ko rin alam mo na ganyan suot mo ngayon.
Ayaw nga.
ng ano ng dress ko, bongga.
Hindi ko alam na ganyan suot mo ngayon.
Ayan, thank you. Thank you sa pa-flower, bonsai. I love you. Ayan.
Dito ano? Ma...
Ang ganda ng flower.
Ano ay, yung taray mo yung live.
Oh, wait. Ayan, naka-black sila. At si ate, si ano, si Insan Lingling din naka-black.
Ay, ay, nakita yung boom, tiga boom.
Boom. <laughs> Atay. <laughs> Buang talaga itong babae na to. <laughs>
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And Now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt and now I find it next to me. I